Alam niyo po, una, nung, nung twenty twenty-two na encounter na natin yung senaryo na yan, and therefore ako mismo as commissioner at that time, gusto ko talaga i-push yung uh, overtime para sa mga guro. Kaya lamang, nabigyan, binigyan ako ng kopya ng isang C O A D B M joint circular na kung saan sinasabi talaga doon, at C O A na yun, ha, C O A at D B M, na sinasabi na ang entitled lang sa overtime ay yung mga empleyado mismo ng isang ahensya o departamento. At dahil nga yung mga DepEd personnel, ang ating mga, kaga-, mga guro, ay hindi kasi mga empleyado ng Commission on Elections, so hindi po namin sila pwede mabigyan ng overtime pay. At siyempre, number two, kahit naman po gustong-gusto rin natin, wala rin po naibigay sa amin na budget para sa overtime nila dahil tatandaan po natin, yung budget na meron kami ay yung budget lang nung nakaraang dapat na taon na eleksyon natin, plus nadagdagan lang ng konti para dun sa dagdag ng mga botante. Pero para sa mga overtime, wala rin pong naibigay sa atin.